Good vibes at kinatutuwaan ng mga netizens ang latest video ng anak ni Jhong Hilario na si Sarina kung saan makikita sa bidyong ibinahagi ng ina nitong si Maia Ashurez na puro drawing ang mukha ng kanilang anak. I have a three years old reasoning like a sixteen years old, captions nito sa larawan at bidyong ibinahagi. Dagdag pa niya, kaya daw pala tahimik ang anak nila ni Jhong ay may ginagawa na itong kababalaghan, at nangangatwiran pa daw ito sa kanyang ginawa, kaya di na raw nila alam kung iyak o tatawa na lang silang mag-asawa sa kakulitan ng anak. Samantala kinatuwaan din si Sarina sa isang concert na naganap sa kanilang lugar, bagamat audience lang si Sarina ay tila naging special guest pa ito sa naturang pagtatanghal.
Look at her! Grabe naman! Oh. <laughs> Do you want to say something to everybody?
Hi everyone. Kamusta kayo? Are you happy?
Do you like to dance?
Yes.
Do you like to sing?
Yes.
What is the name of your mommy?
No.
<laughs> What is the name of your daddy?
Johnny Yoyo.
Yes! I have one more question. Do you like eating?
Yes.
Yes. My question is, what is your favorite gulay?
Broccoli.
Ay! Broccoli?
You say hi. You say hi. You say hi.
Huwag na i-extended na
<laughs>